Isang mapagpalang araw pong muli mga kahardot, mega love shoutout po. Welcome sa aking channel at sa umagang ito ay panibagong video ang aking pakikita sa inyo dito sa loob ng construction. At bago ko kayo dalhin dyan ay pasalamat muna sa ating Papa God sa binigay niyang lakas ng kalooban, kalusugan at kaligtasan sa umagang ito. Salamat po at uh, tara guys, puntahan natin ang aking video na pinagagawa sa loob ng aming job site. At yun nga guys, andito tayo sa aming ginagawang project at ipakikita ko ngayon ang paglalagay ng tiles. Uh, nag-umpisa na po kami ng tiles sa toilet bathroom at uh, ang gamit po namin mga materyales ay uh, tiles na ang sukat ay sixty by sixty granite. Ayan guys, at uh, andito tayo ngayon, ipakikita ko sa inyo. Ayan, ito guys, oh. Oh, yan ang aming pasilyo. Ito ang aming ginagamit na semento, Yambo Cement. At ito na. At guys, ito po yung uh, sixty by sixty natin tiles at nalayout na natin dito at inumpisahan na natin. Siyempre, kailangan eskwalado. Lagyan natin ng batak at pantayin ang ating uh, dry pack. Ang tawag po dyan sa pinaka-grout na ay dry pack. Ayan, at nilagay natin ang laundry. Siyempre, dapat eskwalado ang tiles natin at nakaabang at para sentro sa uh, dugsungan. Ayan po, at mayroon tayong mga cutting dito na Uh, tungkol sa ating mga pipe. Ayan, kailangan obligado natin i-cutting at siyempre kailangan natin ang masusing pagsukat para masakto sa butas. Kung makikita nyo, kwadrado yung butas niya. Yan po ay ilalagyan po ng uh, drain. Mga drain po yung ilalagay dyan dahil ito ay uh, side na ito ay kubita, ovulation, ang uh, hugasan pagka sila'y magsasala. Ayan po, at uh, tuloy-tuloy po tayo sa panonood ng pagkakabit ng ating tiles at uh, ito pong makikita nyo ay uh, nililiaut nilang mabuti ang uh, tatamaan niyang uh, drain na yan. Ayan po. At itong ating uh, mason, kabisado na niyan, kaya master niya at hindi tayo kakabakaba. Ayan po ang mga pinakanakating natin si Rojo. Hello. Ayan.
At napaka-importante po niyang uh, sukat na yan dahil kung hindi mo masusukatin, pag nasira ang iyong tiles, pag iyong kinating, mahirap nang magpalit at uh, malayo ang orderan, masyo-shortage ka sa materyales. Kaya po ingat na ingat tayo, kailangan nating lagyan ng uh, masking tape yung marka natin kung saan tatama yung ating kakay, kakatingin. Kaya double check po tayo sa pag uh, uh, mamarka ng tiles. Dati napakamahal po ng tiles. Ayan, at uh, pagka yan ay na sigurado mo na ang iyong marka, lagyan mo ng uh, tape at uh, para maalwang magputol. At kung hindi mo nga lalagyan yan tape niyan, ang tiles mabibingaw. Hindi po nare-repair yung bingaw na tiles. Kung iyong uh, kung maliit yon, hahasain mo, pero napakahirap po ng paghasa. Kaya po ingat na ingat tayo. Huwag pong kalimutan lagyan ng proteksyon ang iyong marka para hindi uh, masira na pagkating kinating. Katulad sa nakikita nyo ng ginagawa ng ating mason. Simple lang na sukat uh, para sigurado na hindi masisira ang materialis. Yan po, at uh, tuloy lang uh, tayo sa panonood sa aking uh, simpleng pagpapakita kung paano natin uh, kinakating at ini-install ang tiles. Yan po, at uh, tuloy po tayo sa panonood.
More moments later.
At yun guys, kita nyo naman ang bilis maglagkabit ng tiles basta't nakalayout ng maganda, level, diretso, naka-eskwala. Napakadali pong ikabit ng ating tiles na ito. Ang sukat ng tiles na ito ay sixty by sixty, ayan. At uh, kahit uh, medyo bayuhin mo, hindi nababasag dahil napakaganda ng klase ng uh, tiles na ito. Ayan po, at uh, may spacer tayo, three milli ang spacer niyan, ayan, at ipakikita ko sa inyo. Ayan. three milli ang spacer natin para maganda, pasok na pasok ang grout. Ayan, ganyan po, ayan po ang purpose niyan. Kaya may makikita kayong mga spacer, ibig sabihin, nakaka-, yan ay eskwalado, nakakatulong ng maganda sa pagdidiretso ng tiles. Ayan. At yun po, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking pinakitang video ito, ang tiles installation. At na may meron kayo nakitang idea at kung may comment, mag-comment lamang po. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lamang at bye-bye.